Magandang buhay! Ngayong araw nga pala ay pupunta ako ngayon sa Katihan mga kaibigan. Mangunguha nga pala ako ng sihi dito at napakasarap nga namang ulamin yung sihi na yon. Eto na nga't nandito ako ngayon sa Bakawan. Ay napakarami naman bakawan dito. Eto na nga't meron tayo napulot na dalawang shell dyan mga kaibigan. Kulay puti nga pala. Napakasarap nga pala yan. At ito na nga meron tayong balatan dito nakita. Kinuha ko nga pala yan pero hindi ko alam kung paano yung lutuin. Kaya tinignan-tignan ko lang siya. Siyempre malambot-lambot siya kaibigan, no? Saka yung kanyang ano medyo madulas talaga siya kaibigan. Kaya ang ginawa ko lang yan, hinayaan ko na lang siya tubig. Yan, yan ka na muna, hayaan ka na ito mabuhay. At eto na nga, pero na nakita bahag-bahag dito. Bahag-bahag nga palang tawag dito sa amin kaibigan yan. Dumidikit nga pala sa balat. At eto na nga, meron ako nakita dito na parang pugita siya. Hindi ko alam kung tawag dyan. At meron naman ako napulot na balatan dito. Medyo maliit siya katulad kanina. Eto na nga, at meron nga pala ako napulot na sihi dyan. Ito nga pala sihi sa amin. At konting hakbang lang at meron na namang isa. At another na namang isa. Napakarami naman sihi dito siyempre. At yan, utay-utay na nga tayo nakakadami dito. Siyempre tumatamad. At meron na nga pala tayo nakuha na shell. O, napakagandang shell naman yung nakuha natin yan. Napakasarap din naman lutuin yan kaibigan. At habang tayo naglalakad dito, napasa, napakasakit ang mga bato-bato dito. Nakapala naman ako dito. Liter na liter na nakapalang talaga ako dito. At habang naglalakad na nga tayo dito, ay meron nga pala tayo dito nakita na naman ng mga bahag-bahag dito kaibigan kanina, no? Tinapaktapakan ko nga pala, dumikit pa nga sa akin. At eto na nga kaibigan, meron nga pala nakita dito, hindi ko alam kung tawag dyan, pero ang tawag dyan ay pututoy ba yan? Hindi ko alam kung ang tawag dyan. Bahala na kayo kung anong gusto, gusto niyo tawag dyan mga kaibigan. At eto na nga, tingin-tingin nga lang tayo dito at napakasarap. Eh, nakatignan niyo naman view dito, napakaganda ng view dito sa ano, sa area ko mga kaibigan. No? Siyempre nagatingin-tingin tayo dito at meron nga tayo na lumot dito na sihi. At yan naman, ito na nga, napakarami na nga ng sihi na kukuha ko dyan kaibigan. At eh, meron na naman ako napulot dyan. Ay napakasipag naman, nakasombrero pa nga ako. Kala mo na si Mang Kanor dyan mga kaibigan. Eh, grabe ba naman outfit ko yun, no? Outfit check, grabe ba. At eto na, at meron na naman ako nalut nakuha na naman isa dyan. Napakarami ko na pala. Eto na naman. Ay grabe, ang dami. Oy, bahag-bahag nga pala yan kaibigan. Yung kanina dumidikit nga pala sa balat ko yung kaibigan, no? At kasama nga pala sila ate dyan. Nagtanong nga pala ako kung marami lang sila nakuha. Ay napakadami din naman nila nakuha daw kaibigan, no? Heto na nga aking nakuha at marami-rami, masarap talagang igatan yan. At dahil medyo tanghali na nga tayo, ay uuwi na nga pala ako at ipapakita ko sa inyo ang ganda ng bakawan dito sa may katihan mga kaibigan. Kitang-kita nyo naman, green na green yung mga dahon ng bakawan. Yan nga pala itirtirahan ng mga isda, mga alimasag, alimango, masasarap na pagkain. At eto na nga ang aking mga nakuha kaibigan, matik din, napakasarap. Hindi ko nga pa pala muna lulutuin yan dahil papasukahin ko pa yan. Maraming salamat sa panonood.